Hmm? Ay, baka po? Saka yung bato? Hmm. Parang sa may ano, kapoy. Sabi ya, tabi. Doon daw oh, sa kulay. Ah, may, may, pwede ka pala magbihis dyan. Kung wala ka mag... Ayun, sabi ko. Grabe, ang lalaki ng...
So guys, dito muna tayo ngayon sa ay sa tabi ng dagat, no? Ito, magagawa tayo ng ito lang yung baon ko na Century Tuna. Lalagyan lang natin to ng Skyflakes. Kay pobre tayo ngayon guys, kay ano, nagbabagyo-bagyo. So, dudurugin muna natin yung ano, Skyflakes. Ilalagay na nga natin ng ano no, ng Skyflakes, no, para mulapot-lapot ang Century Tuna. So makikita natin guys, ito yung dagat, ayan yung mga malalaki ang bato. So gagayatan muna natin ng sibuyas, siyempre para maging masarap ang aking sudan. Sarbak ko ning boka ay mulipad-lipad.
Sabi ni Kuya, pwede daw akong bumaba doon lang, doon lang maligo sa ano, sa may flooring. Yan. Hahalo-haluin muna natin. Ito yung kanin. Dala na na panihapon. Ito, nahugasan ko na to kay sarili namin tong tanim. Kaya wala tong chemical. Ubusin na lang. Masyado nang madami. Hmm. Pa Ay, naunsa man niya akong itlog. Hala, hala, hala. Wait lang, ang bag. <laughs> Papalit yung bag, wala na akong lalagyanan. Pag umuwi ako, wala nang lalagyanan. Nalata man siguro ni. Hindi. Yan. Diba? Ang suka ay para sa itlog. Painintay ninyo, mga na ta. Hmm. Tugmo ko natin sili. Hmm. Kami. Makatanaw mapunta sa tong likuran ay kay baka maanod ko. Hmm. So, hmm. Siyan. Ang tubig. Uh, kay kuano kuano kanang naiibon. Hmm. Hmm. Ano sa? May ihawan pa dito kung mayroong naka, ka, nagka-cottage, may ihawan. Uh, grabe. Ito may mga malalaking bato guys, oh. So ito may mga baroto, ay may baroto. Tapos ito, yan yung mga malalaking bato. Yan may mga ibon dong lumilipad, oh. Tapos ayun may mga cottage. Yan. Pag dito maligo guys, no, ay may C R din sila dito. Eto may solar din. Yan. Agoy, Ginoo ko. Ito yung C R. Diyan, pwede dyan magbihis. Wala lang siyang pang-anlaw na tubig. Ah, meron. Nilalagyan nila ng tubig. Siyempre, pag may mag-C R, tapos ito dito, oh. Yan yung binabaan ko na natarik, natarik, no? Ayan yung binunga, guys, oh, na pwedeng balutan kinadto sa amo uh, og buwad, tuyo. Babalutan ng tuyo. Tapos dito, sobrang malalaking bato, no?
Yan, mabait nga si kuya kasi nakababa ko dito ay one hundred lang ang ipinabayad sa akin. Yan, sobra-sobra talagang thank you kuya. Oops. Nataas ko yung kamera. Sabi ni kuya guys, dito pwede ako dyan lang maligo. Doon. O kaso lang, natakot ako kay malakas yung agos ng tubig. Baka matangay ako. Ah, dito. Yung gibili kong swimsuit na tag fifty sa ano no, sa may may Hidalgo yung nag-vlog sa ko dati, hindi ko pa nasuot. Dapat dito ko isusuot. So lang malakas yung alon. Buti sana kung pahubas yung dagat. Pwede. Eh, baka mamaya paakyat na, nakaw. Dito, sa ang silong nila. Ba? Yan, lalaki bato. Ay, ginoo ko. Dito din, oh. Yan, mayroon pa doon. Yun, cottage din yun doon. May, may sahig-sahig. So, maganda sana kung hubas yung dagat kay pwede doon. May aso, oh. Siya! Ay! No, grabe, oh. Tapos papunta doon. Mga cottage-cottage yan, papunta doon, guys. So, ito, may tulay-tulay nga, no? Papunta doon, mga cottage yan. Pwede mag, magpunta doon. Tapos one five ang bayad. Depende yun. Hindi yun overnight ang one five. One day lang yun. Oh, may paro-paro. Uy, paro-paro. Bakit kaya may paro-paro? Yung aso naman, oh. Ito yung paa ko. Nagtsinelas lang ako. Ito ditong hagdan na to. Pwedeng umakyat pala dito. So, matibay naman siya. Matibay naman siya, guys. Oh. Diba? Bonggang-bongga. So, dito mayroong, ay, pwede ditong mag, ay, ang cute naman. Itong malaking bato ay pwede din ditong mag-ihaw. Mayroon ding kalan doon na pang-uling. Tapos may ihawan. Dito ang the best mag-ihaw. Wow! Mm. To guys, so nakita naman ninyo na ano, na malalaking bato. Uy, dito super malaking bato din, no? Yun, doon pwede bumaba dyan. Pag mababa yung tubig doon, pwede bumaba. So, yun doon, iba na yung may-ari doon kasi may mga hagdan nga doon. Iba na rin yung may-ari doon. Ito, may tao nga doon. Oh, pababa na ako kay sa...
At maliligo na tayo, no? Hanggang dyan lang tayo.
Diba? Hanggang dito lang tayo kasi maalon tayo. Ay, dito pala.
Wala na akong tuhod. Ayan na, nabalatan. Woo! Ito pa. Ito oh. Ayan oh. Ito, nabalatan. Ito. Sakit. Ito talagang matindi oh. Ito, nasugat na ako. Oh, tapos yung dito. Yan. Dami. Nahampas ako sa alon. Malakas kasi dito. Akala nyo mahina lang yung alon, malakas din pala. Pag tumama dito, tumama ako sa bato. Nakita. Ay. Salamat sa dagat. Nagasgasan pa ang aking balat. Okay na nga ako guys. Kaya nabalatan na akong tuhod. Ah, uy, ang hirap pala umakyat. Pagpababa, mag, mabilis maglakad. Pagpaakyat, ah, dandahan kay may sugat na ang tiil. Ah, tiguang na ginin taon. Kaya ang hirap na umakyat. Grabe. Ah. Namuputok akong dughan. Di ponggol ning pangaligo, pangaligo.